RMN Network News.
Samantala, isang lokal na mamamahayag sa Albay, kritikal matapos pagbabarilin. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Leo Barcellano ng RMN Legazpi.
RMN Live Report.
Agaw buhay ngayon sa ospital ang isang media practitioner at komentarista sa isang himpilan ng radyo lulan ito ng kanyang motorsiklo sa National Road ng Bara Purok Tres, Barangay Morera, pabalik sa kanyang residensya sa Barangay San Rafael, Guinobatan, Albay. Ayon sa sketch report ng PNP Guinobatan at Albay Police Provincial Command, ang biktima ay kanilang nakilala na si Noel Billion Samar, 54 anyos, komentarista ng FM station at paid broadcast program ng isang politisyan ang kanyang programa. Patuloy na inaalam ng PNP ang suspect para mapanagot sa batas. Nagsagawa na rin ng mga checkpoint sa labing mga bayan at lungsod. Samantala, umapila ang PNP Guinobatan at Albay Police Provincial Office na magbigay ng impormasyon ang nakakita sa pagbaril kay Noel Billion Samar para malutas ang krimen at hustisya naman sa pamilya ng biktima. Kasama mo sa RMN Legazpi Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, TatakRMN.
RMN Network News.